Marami nga bang tukso sa loob ng cruise ship? Tara, pag-usapan natin yan sa labas ng Jamaica at maghanap ng bagong kaibigan.
Site
Sightseeing. Oh, sana all. At bumili ng mga bagay na mauuwi natin sa Pinas. Kaya bilang nagtatrabaho sa cruise ship, gumala na naman tayo sa isa sa mga port na laging pinupuntahan ng aming cruise ship. Kung saan nandito ang mga kalahi kong sumasaya at wini-welcome ang mga turismong dumarating. Habang nanonood nga ako sa kanila, napansin ko na parang kamukha ko yung isa nilang crew.
habang
Kaya hinanap ko na yung shop na pinagawa ko dito sa Jamaica. Piranha Joe! Napakaraming shop dito. Kaya mauumay ka na lang kakaikot at kakahanap ng gusto mong bilhin. May nakita nga ako dito. Para saan kaya to? Pa-comment naman sa mga idol ko dyan. Pa-comment lang pero huwag kayong gagamit niyan ha. Hindi maganda yan.
sakit yan sa wet loo.
Masok na lang tayo dito.
Dito.
Na tayo kasi nauuhaw na ako. Dito pumunta muna tayo para mamili ng alak kay Aling Puring. Kung saan nakakita ako ng gamot, pampagaling na pangpagaling at pangtanggal daw ng lungkot.
Na
Dalawa lang ang binili natin, baka malasing tayo. Hanep, bawal daw dalawa. Kailangan daw pagbibili ay anim dapat. Ano pang magagawa, eh bilhin na natin yan. Maghanap na lang tayo ng mga kainuman natin sa labas. Kaya pinabuksan ko na rin yung isa para hindi ako mahirapan. At syempre kulang ang inuman pag walang pulutan. Kaya bumili na tayo ng may panty. Sorry, patis pala. Bili na ako ng cheese with beef at chicken flavor. Arte, ito na sukli mo. At nakahanap na nga tayo ng spa kung saan makakapagpahinga tayo habang nagiinom. At sa hindi inaasahan, may foreigner na dumaan. At inalok natin kung gusto nga ba niyang uminom. Aba, hindi tumanggi. Gusto pa magpasikat magbukas ng beer. Ganito kasi yan par. Magaling ako dyan eh, tuturuan kita ganyan. Oh, nasayang tuloy. Isa pa nga. Oh yan, okay na. O, sige na, cheers to the one to we got. Oh yeah. Dapat pala si ate na lang yung inaya ko. Napakalakas din pala ng hangin dito sa Jamaica. Halos lahat nililipad. Pero napapansin ko, nakakarami na to ah. By the way, isa pala yun sa mga crew natin sa barko. Par, tama na, akin na lang yan oh. Joke lang, uuwi na daw siya kasi nahihilo na rin siya. Ano na lang kayang mga foreigner na to. Kaya tumigil na ako dyan kakasightseeing. At binalik na tong mga bote na to dito kay Chang Aring. Iba rin pala dito. Akala ko sa Pinas lang ang may deposit sa bote. Dito rin pala, kaya pinabuksan ko na tong huling beer natin. At nag-double check sa area natin baka may nalaglag na kung ano. At pagtingin ko nga dito sa malaking orasan, meron pa tayong isa't kalahating oras para maggala at tikman ang mga pagkain na meron sila dito. Kaya nag-order nga ako dito ng jerk chicken nila at may pa-pre-taste bago ka bumili. May kalasa nga siya sa Pinas.
Like Chooks to go.
Kaya nag-order na tayo ng isang buong manok at sinubaybayan at baka mamekos-mekos ang pagkain natin dyan. After ko nga magbayad, may nakita nga ako ditong malaking cheese board na pwede kang maglaro. Wala naman tayong kasama kaya kumain na lang tayo dito. Kalasa talaga ng Chooks to go. Masarap kahit na walang sauce. Parating na palang iba nating mga crew at naglaro muna dito sa chessboard na hindi ko alam kung alam ba nila ang ginagawa nila. Pero nakakatuwa lang makita na kahit nakakapagod magtrabaho sa isang cruise ship, nakukuha pa rin talaga nila yung lumabas at mag-enjoy, mag-date, ha? Huwag ganun mga par. Nananahimik ako mag-isa eh. Makaalis na nga. Hindi nyo talaga ako tinitigilan hanggang dito ba naman? At sa mga nagtatanong kung marami nga ba daw tukso dito sa loob ng cruise ship, hindi po ganun. Hindi po kayo nagkakamali. Marami po talaga yan dito sa loob ng cruise ship. Kung sa Pinas may isang linggong pag-ibig, dito may isang kontratang pag-ibig. Pero depende, pero pwede. Dahil kahit may singsing ka dito sa loob ng barko at ikay nalasing, paniguradong hahabulin ka ng mga matching. Kaya kung nagbabalak ka magtrabaho sa cruise ship, trabaho ang mahalin mo, wag ang katrabaho mo.
Touch yourself na lang muna.
Dahil malaki ang epekto nito lalo na pag pamilyado kang tao. Kaya sa lahat na nagbabalak magbarko at lalo na sa cruise ship, pangit, maganda, straight, baluktot, kahit ano ka pa, siguradong may paglalagyan ka dito sa loob ng cruise ship. Maraming foreigner dito, at labas ng cruise ship yan.
Sa loob
May mga kakilala nga ako eh. Pag walang makuha sa loob, sa labas na lang sila naghahanap. Alam nyo na yun. Kaya kung umabot ka man sa video na to kaibigan, huwag mo naman ako kalimutang i-follow at i-share na rin sa mga kaibigan mo nagbabalak maghanap ng foreigner. Joke lang. Kaya kung may iba pa kayong katanungan tungkol sa pagbabarko at mga nangyayari sa cruise ship, mag-comment lang kayo at susubukan nating sagutin yan sa susunod nating video. At sa muli, ako nga pala si Joey, ang kabinista sa barko. At sa muli nating pagkikita, paalam!